Number one. Vlog nyo. Guys, tigni, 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 tigni kung how much is that. You see?
Ay, tulungan na natin si Lola.
Ang ano nito, ang mechanics nito, yung nakabukas, yan na lang.
Ay, tama, kaya ang binili ko yung malalaki.
Yung iba diyang may hangover, Parang si Papa may kasalanan.
Oo, walang mapapala. Bakit?
Nak, ikaw na bahala sa mga pulutan ng mga dadadala ko ng pulot ay patagay ay. Sabi ko, papunta daw yung hindi pagdating ng mga bisita ni G.
Kaya pala ano, ma.
Ang tataas magtagay na, nagpasama ito na.
Ay, kiss mo na ako. Ang bango naman ng bibi ko.
Doon ako na lang.
Ay!
Pati isa pa lang natatanggal ko.
Kanino ito?
Ayaw na. Ay, naku, mahina ka pala sa gayanan.
Kanino kay Lola mo na lang ito.
Hindi kasi hindi niya muna tanggalin dito. Oo.
O, dahan-dahan naman.
Hindi iya mabuhay eh.
May pa-soft drinks kaya nito si Lola, yung mga
10.
Oo, meron.
pagaganto natin.
Oh, inyo na lang ito mga guys. Aanin ba ganyan?
O, sa akin. Sa akin. Ay, nililigo kami sa dagat na.
Oo, sa inyo.
Kailangan namin yan.
Oo. Oh, may pa.
Wala nang tao sa tindahan.
Uy, nakakahiya. Baka sabihin ng mga nagregalo. Aba, at mga apo na nakinabang.
Sabi ko, eh kay Tita Josie Hamon. Aba, Angela, Angela.
Sabi!
<laughs> Hindi sa iyo, Angela.
Hindi sa'yo.
Ito.
May payong!
May payong?
May payong. May kumot. Galing kay Aling Silay.
Kuyo?
Oo.
Kumot, dalawa.
Dalawa.
Ito po ay galing sa Gallego, mga from Gallego.
Oo.
Thank you so much sa inyong pagbisita at paglalaan ng oras dito sa Barangay Tawag upang makita ninyo ang inyong tiyahin.
Wow. Oo, thank you so much nito. Yan ay bunso magkakapatid siya. Pag hindi, ay mapera naman yung mga yun. Pag parehas na.
Kahit mapera na si Lola Trening, talagang...
Ay!
<laughs>
<laughs>
Magkano binigay ni Mayor?
Ay!
Ay, malaki na kay Mayor.
Ay!
1,000.
Ha?
1,000?
1,000. Tapos yung 10K.
Hindi ma, yung 10,000 ma, yun yung nakuha na ng
Oo.
Binigay na yung 10,000, ma.
ano.
Ay, binigay na?
Oo.
Dali na. Sabi sa akin, pare, saksi ka ha.
Ah.
<laughs>
<laughs> Si Papa nga yun.
Ay, pero dadating yung kay Mama, ibabalik sa kanya.
Okay. Sila na ang mag-ano.
Oo.
Tapos, yung kay yung Jayka ba yun?
Oo.
Ha?
1,000 din. Yun ang mga nakasobre.
Kay Jaika? Ah.
Magkano?
No.
1,000 din.
Pero yung kay Mayor, 1,000.
Mahal si Mama ng mga yun eh. Kaya nag-ano si ano.
Ano ba sabi ni Jayka?
Ambag.
Binidyo ko nga yung ano ni Mayor eh.
Ah.
Sabi ni Jayka, Lola, ang
May mga bago anak pala itong maibalik sa
Oo nga,
kami
iyo.
papalitin ko nga yan. Papalitin ko.
maraming schedule.
Ay, hindi. Lahat iyo yan ah.
Alin?
Yan, binigay mo yan.
Ay.
Sabi ko baga naman sa iyo. Props lang yan. At hindi ko.
Hindi, ito yung sa galing Giligo.
Hindi ito yan, no. Gagaling Gallego.
Eh kaya, oo nga, kaya nga ibabalik ko din yan sa iyo.
Iba yung sa akin.
Di ba meron kang yung nasa sobre?
Ito yung kay Lani po.
Ah, hindi na, oo.
At bukod yan. Bukod na rin.
Oo, baka nga.
Ay, pwede din naman itong sa akin na din.
Ah, huwag kayo mag-alala pag birthday.
Ay, wag. At marami tayong ano.
Huwag kayo mag-alala at malapit ng birthday ni Bibi. Huwag niyo munang tatanggalin sa
Mabagay na.
Ay,
Wala man tayong
flower.
si Nicole man ay natanggap ng, ano lang, Jollibee.
handa.
Nakatuwa naman.
Wala tayong handa, mami, ha?
Ay, grabe na. Kung mo ipahiya ako na, may handa tayo.
Ang babait naman.
Wala.
<laughs> Ay, may handa na tayo.
Ako. Nakakatuwa naman mga taga-Gallego.
Jollibee lang tayo ng birthday ko.
Wala man ako dong ano. Budget ko nga, baka kako may mga dumating na ano. Hindi ko alam yung pala si ano, may mga tabi pa.
Sino?
Si ano, hindi ko alam na meron.
Julie.
Kung alam ko yun ay ano, inanuhan ko.
Hindi, sabi daw ni Papa, itabi daw muna kasi.
Oo.
Hindi na walang tao sa tindahan.
Ha?
<laughs> Ay, naka-video si Papa. <laughs> Ayaw na mag-talk ni Papa, naka-video. <laughs>
O, ito yung ano, kay Lula mo na't lagayan ito ng mga sigarilyo niya.
Ay, yung sigarilyo niya.
May sigarilyo pa si Papa na konti.
Ay, wag na lahat ibigay. At
Nasaan ang mga sigarilyo?
Dalawa sa lighter.
nandiyan, gilasan na.
O, akin. Ayan.
Andyan, inano ko.
Akin, anak. At yan lang ang makakamtan nun.
<laughs>
Grabe naman.
Naka-video kayo!
Ha?
Naka-video!
Ah!
Tali tayo sa Del Gallego nito, ma!
Yari tayo sa Gallego nito.
Naku, naku, Diyos mio.
Nabuko.
Masisira
Awa man.
Hindi na makakaulit.
Sabi nga ni Tio Jo, ay.
Ay, si mama, ang swerte nga ni mama.
Asan na yung ganito ni Lola?
Sabi nga ni Tio Jojit.
Yung bigay niya sa?
Sabi nga ni Tio Jojit.
Diba? So, iba nga pag mabait.
Basta ang mahalaga ay Lola yan ay kay Laila yung bigay o kay Buboy.
Galit naman niya sa bubo.
What the ha? Oh, may pera, dami.
Ikay maggawa na ng mga bunganga ay last testament at Buboy.
Bibigyan natin.
Nang walang makuha si Buboy. <laughs> Nainis na, lasing na din si bandang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ito ang kay mama.
Oh. 10.
Ay, ang sira nga ang gulong ng mga yan ay. Ay, ito, nakabidyo nga tayo. Parang type ko itong green na ito.
Wala.
At ganito eh, oh.
Yan.
Yeah.
Maluag yan kay Lola pati.
Oo, maluwag ito. Ang katerno nito ay ito din?
Yan pong green.
Hindi, walang katerno yung isa.
Ito. Ito? Ah, ay, akin.
Pag ano, pag 100, nahihirapan ako. Pero kapag 1,000 tsaka 500, ang bilis lang sa akin tanggalin.
Kaya nga, oh.
Ay, oh.
Kanina pa ako dito, oh.
Ano ba?
Ay, sige, si Andy may kabilis kumuha eh, oh. Tata, dalhin kay mama itong kaparte niya.
<laughs>
Ang bata ha, baka ito'y malaglag din eh.
Aga naman ang mansanas ni Kai.
Okay nga yan. Buti nga sa mansanas. Yan nga, soft drink.
Maganda yan kasi kakaiba ka.
Oo.
Nakuha niyo na ang mga inyo-inyo dito?
Ay, wala man kami.
Hindi pa!
Huwag niyo na sabihin may amin-amin ba?
Oo, naka-video pa!
<laughs> Wala man kami man dito. Kay Lola to lahat.
Kay Lola ito baga lahat.
Ha?
Kay Lola baga ito lahat.
Oh. Yung nagastos kong mahigit 100,000 ay bigyan din ni mama.
<laughs>
<laughs>
Ito akin anak ito.
Ganyan eh. Yung maluwag kay Lola.
Oo, ito na. Oo.
Maluwag yan kay Lola mga damit.
So, ibibigay ko ito kay Lola mo ano.
Parang wala akong lamay.
Yung mga ganito lang kasi kay Lola, yung pants.
Parang ikaw wala ka din lamay?
Alin?
Lamay?
Ako dalawang lamay ko sa ganun.
Para ko hindi man to kasya kay Lola.
At hindi rin kasya kay mama.
Kasi sa'yo.
Oo, parang ako sa kasi sa ano, sa birthday ni Lola, magkasya sa akin. Ano. Lalong hindi kasya sa iyo yun. Liit.
Ay talaga kuya, sakit ang ulo.
Ay nako!
Iya, mo na't may wine pa dun dala si ate.
Ang sinasabi, mamaya pa. Ay, ang sinasabi ko sa iyo, ay nako, minsan lang kaming umuwi.
Hanggang 30 ba dito Sindalani?
Ay.
Minsan lang kaming umuwi, pag ganyan-ganyan ka pa. Sabi ko sa iyo.
<laughs>
Ang paganyan-ganyan mo, ha?
Angela, huwag mong kakahiya. Naigib, huwag mo yan ipapaalam na kayo nalalasing. Pinagmamalaki tayo na hindi ka nalalasing dito kasi.
Mukhang palambot-lambot na gayan.
<laughs>
Tayo parehas tumagay kagabi.
Oy, sa taga una naman ako sa iyo.
Ang mahalagay tumagay.
Ah.
Bago pagdating sa Red Barsay, di tapi atagay ako, sayaw. Isang ikot pa lang, akin na naman.
<laughs> Ayaw mo na.
Okay, tigatagay lang. Tigatagay lang. Ang ambag ko.
Magkano na ito nakuha ko? Tingnan natin kung sakto yun sa nakuha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 to.
1,000 to ah. Oh.
17, 1, 7.
17. 1,000 yan.
2, 7.
Ah, are pa.
2,000.